Okay. Welcome back sa ating password test. So dinhi nasalta sa atong June 6 2025, okay? So don't forget to like and subscribe. Para updated ko sa mga password test nato Oke, eh. Okay, so update sa ta resulta. Ang resulta sa June June 5 is Sa so 2 PM is 247 247 5 PM is um 156 9 PM is 1, 4, 3. Okay. So, mana siyang resulta sa June 5. Okay. Dinita sa atong mga combination. Natay Paris. Paris Guide. So, Paris. Parisi na lang ni. Natay paparisan din nga. 3, parisi na lang na si 3-9 tayo yung 9-2 parisi na lang po na si 9-2 tayo yung 3-2 parisi na lang po na okay so manasabang paris so ayaw lang mong kumpiyan sa mga tulka kanya kang guwan kanya kang ah uh, 4 6 o kang 9-4-6 basi mo balik ni siya ba kanya wala pa man gawas pod karong nga bulan so pati ay lang niya kumbensahin ni eh. ibasin mo balik ni okay so dili sa atong <coughs> mga combination para 2 pm 5 pm so naa koy pang kani akong pang 2 pm based na ko ano ni siya sa 2 pm 2 pm best na ako na what is the akong base ato PM is 816 to PM na best na ako na sa to PM 816 dahil yun yang, ang isa din ana ka best na ako, na ako ay uh, 308 308 best japon ako na Okay. So, atong missing karon, atong missing kay I, isa ra man kabok. 8 ra man atong missing karon 8. 8. So, ay nagkumbiyan sa south so. Okay, so din sa atong another nga kombinasyon. All draw. Basin makasulod ta sa all draw karon atay 318 pero iyang sindikato ana slide 218 dinhi ta sa 218 kani si 396 394 396 at best 396 okay 396 atong best 396 dahil na po isa basi mo sulod ni si Utsu Paris Gid sa kang Mibi, 918 Espesyal na lang ato na espesyal combination 918 basin mo Paris Gid si Nuibi o si Juan 918. Oke, okay, so mora siguro nih. Target rambol na lang tana ta, kung gusto ka. Progunahan target, target na lang 308816. Oke. Okay. So 218 ang yang best anin. 218 396 special na to, 918. So ila kumpensa. Oke. Okay. So, dinhi na lang kukutob. Salamat sa inyong pagtanaw. Mayong gabi sa inyong tanan. Mayong buntag. Mayong untog. Mayong hapon. Okay. Bye-bye.